Babalikan natin ang report ni Carms Maglioan. Samantala, sa naganap naman na pagdinig ng House Committee on Climate Change, tinutukan ng komite ang mga panukalang batas na layong matugunan ang climate accountability at low carbon economy investment ng bansa. Nagbabalik si Sofia Potenciano sa detalye.
Sa pagdinig ng House Committee on Climate Change ngayong araw, tinalakay ang mga panukalang layon palakasin ang pakikibaka ng bansa laban sa climate change at pababain ang carbon emissions. Nagbigay ng briefing si Influence Map Senior Analyst Emmett Conair ukol sa Carbon Majors Database na nagtuturo sa mga nag-aambag sa climate change at kung paano ito nauugnay sa accountability. Dahil dito, nanawagan si Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez na magbigay ng kopya ng mga batas, desisyon at jurisprudence na may kinalaman sa climate accountability bilang gabay ng komite sa pag-amyenda at paghubog ng mga nakahaing panukala gaya ng House Bill No. 3458, 4420 at 6464 o Climate Accountability o CLIMA Act. Tumututok ang mga panukalang ito sa pagtatayo ng malinaw na sistema at loss damage response kasama ang pagtatakda ng pananagutan ng pamahalaan at pribadong sektor sa mga paglabag na nagdudulot ng climate impact. Sunod namang tinalakay ang mga panukala para sa Low Carbon Economy Investment Act na naglalaan ng carbon emission pricing framework at nagtutulak ng paglipat ng industriya sa mas mababang emissions at mas sustenableng sistema. Sa huli, inaprubahan din ng komite ang Low Carbon Economy Investment o LEIC Act, pero sasailalim pa ito sa naaangkop na pag-amyenda. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.